Yo, what's up mga kachismos at kachismosa, and welcome to my YouTube channel again and again. Ayan, so andito naman po tayo. So ang pag-uusapan natin ngayon is update na naman ito patungkol sa nagtrending kumakailan lang, ano, yung tungkol sa pangi-scam ng isang call center company, ano, doon sa lugar ng Cebu. So ito update na to, ano, ito yung mga isa sa kailangan natin malaman, ano, especially sa mga umaabang sa vlog natin na ito. So, by the way, sa mga bago pala na hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para laging ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, yun na nga mga kaibigan, ano. So, yung video ni MRWN, ano, yung nag-upload or yung isang hacker, ano, galing sa ibang bansa na hinak niya mismo yung mga scammer dito sa bansa natin, specifically sa Cebu, ano, sa Cebu City. In-upload din natin na yung ano niya, yung video niya, ano, yung as in pinanood ko sa inyo, pinakita ko sa inyo yung sa nakarang upload natin. Pero nakakapagtaka lang, ano, is bakit binura, no, na nag-upload na yon yung video na nag-trend, no, ng isang araw lang. Actually, isang araw lang, umabot agad ng 1.7. Yun ang huling ano ko, update ko, and for sure mas tumaas pa yun doon, ano, kasi umaga ko siya na-check, so hindi ko pa nakita nung gabi. So ngayon ito yung update, ano, isang scam hub sa gitna ng Cebu City ang nabunyag matapos ang viral na video ng isang ethical hacker. At ngayon, ang buong bansa ay nakatutok sa investigasyon. Sino ang mga sangkot? Paano ito na-operate? At saan na ngayon ang mga empleyado? Ano, so yan po ang ating malaking katanungan ngayon kung kamusta na. No, especially yung mga na-involve, yung mga nagtatrabaho sa kanila. No, at nakita naman natin yung mga itsura nila mga kaibigan, ano, dun sa thumbnail. No, even dun sa aking ginawang thumbnail dun sa video na in-upload ko nakaraan. So pwede niyo panoorin yan dyan, pati yung buong video, no, ng pang-scam nila. No? So ito po, noong unang bahagi ng Mayo 2025, nag-viral ang isang video mula sa ethical hacker na kilala bilang MRWN. Sa kanyang expose, ipinakita niya ang mga actual CCTV footage na data mula sa isang call center sa Cebu na di umano'y ginagamit bilang scam hub.
Ang kumpanya ay kilala bilang BMJ Data Processing Services na nakabase sa Barangay Kasambagan, Cebu City. Ang operasyon ay nagpapanggap na crypto investment firm na gumagamit ng AI trading bots. Ang matindi pa mga kaibigan, ang target ng mga scammer na ito, foreign investors mula sa UK, Nigeria at South Africa. Ayon sa mga ulat, ang scam ay gumagamit ng scripted responses, fake trading apps, at fake dashboards na nagpapakita na lumalaking kita para sa mga biktima. Pero sa likod nito, walang totoong trading na nangyayari. Kapag handa nang mag-withdraw ang biktima, bigla na lang itong mawawala o hindi na makontak ang support team. Classic scam tactic. So, yun po yung ginagawa nila mga kaibigan. Eh, nakakalungkot lang mas is mapahanggang sa ngayon, ano, even sa mga ibang bansa is meron pa rin talagang nagpapaloko at nai-scam, no, dahil sa mga ginagawa ng mga kumpanya katulad nito na talagang nagtayo pa talaga sila ng isang kumpanya, no, na talagang mangi-scam lang talaga ng tao. Grabe na talaga ngayon. Agad na rumisponde ang mga otoridad. Ang opisina ay isinara dahil sa kawalan ng business permit. Kasalukuyang iniimbestigahan ng DICT, PNP at NBI Region 7. Nagsagawa ng raid sa Tourist Garden Hotel sa Lapu-Lapu City. Dito natagpuan ng 169 foreign nationals na pinaniniwala ang biktima ng human trafficking. Kabilang sa kanila ay 93 Chinese, 69 na Indonesians at isang Malaysian. Ang mga foreign workers na inaresto, 16 ang sinampahan ng qualified trafficking in persons. Kabilang dito ang 13 Chinese, 2 Indonesians at 1 Burmese. Pero ang tanong ng lahat, may Pilipino bang sangkot? Ano, so yun yung malaking question, no? At inaabangan ng maraming or ng buong Pilipinas, no? So ito yon. Ayon sa PNP, natukoy na nila ang mga lokal na empleyado ng Scam Hub. Hindi pa inilalabas ang mga pangalan, pero hinihimok sila na lumantad at makipagtulungan sa investigasyon. So ayun mga kaibigan, nakita naman natin ano yung mga Pilipino, no? Or di natin alam kung Pilipino ba talaga yung iba doon or baka may lahi. Pero sa tingin ko yung mga nakita natin sa picture, no, sa video, yung mga mukha nun, isa tingin ko yung mga Pilipino talaga. Ano, so yun lang ang nakakalungkot kasi Nagpapasakop na nga tayo sa mga ibang lahi dito sa sarili nating bansa at tayo pa, no, tayo pa mga Pilipino ang nagtatrabaho para sa kanila para mang-scam or manloko ng ibang tao. So yun lang, sariling bansa, inaalipin ka at inaalipin ka sa masamang gawain. Habang hinihintay ang cyber warrant para ma-access sa mga computer at device, tuloy-tuloy ang paghahanap sa mga sangkot. Ang kaso ay hindi lang simpleng scam. It also involves cybercrime, fraud, at human trafficking. Ang isyong ito ay babala para sa lahat. Hindi lahat ng opportunity online ay totoo. Ingat tayo sa mga investment at alamin muna kung lehitimo ito. Kung may kilala kang biktima ng ganitong modus, no, huwag na tayong matakot na isumbong, no, sa mga otoridad. Huwag natin hayaan na mas dumami pa yung mga taong mabibiktima ng mga ganitong tao. So, yun lang po. Kayo po kung anong pong thoughts ninyo, ano, sa napag-usapan natin ngayon. Pwede nyong i-comment dyan. At syempre, mag-a-update pa tayo. Kung ano yung magiging kahihinatnan at kung sino ba talaga, no, yung mga Pilipinong sangkot, no, sa pang-i-scam katulad nito, kasi ang dami pong empleyado ng kumpanya na yun, ng scam hub na yon. Hindi lang 10 Pilipino, as in madami po. Pero ilan lang ang nakita talaga sa CCTV footage. Nakitang-kita mismo yung itsura nila. So sa mga subscribers natin dyan, no, baka kilala nyo ito, baka pwede nyo i-comment, no, yung mga pangalan nito para ma-search din natin at makilala natin kung ano nga ba talaga yung pagkakakilanlan ng mga ito. So yun po, nawa maging ano to sa atin, maging lesson, no? At least itong video na to na i-share ni MRWN is maging awareness ito para sa atin, ano, especially sa mga tao or mga Pilipinong mahilig mag-invest ng online, ano, or sa mga online na trading na yan. So, mahirap na talaga mga kaibigan, mga kachismoso, kachismosa. Mas maganda na talaga na maging aware tayo sa lahat. And yun, abangan din natin sana magawan ito ng solusyon ng ating gobyerno. Baka mamaya kasi may isang tabi lang ito, katulad ng mga ibang comment, no, sa nakaraang video natin na baka matulad lang din talaga na wala naman daw talagang ginawa ang gobyerno natin para magawa ng paraan itong mga pang-scam o panloloko ng mga kumpanyang katulad nito. So sana Magawan talaga ng paraan ito at makasuhan, dapat makasuhan at matanggal or mai-deport yung mga foreign na yan at syempre makulong din sila ano, at pagbayaran nila yung mga kasalanan nila. Sana ano, at walang mangyaring bayaran at hindi magpabayad ang mga kinuukulan. So yun lamang po, I think hanggang dito na lang tong video na to. Once again, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta at umaabang sa ating mga upload. And sa mga hindi pa po pala nakakapag-subscribe, i-click nyo po yung subscribe button and click nyo po yung notification bell para liking ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube channel natin. So, yun po mga kaibigan, maraming maraming salamat and see you on my next vlog. Bye!